So kung hindi ka maselan at uh, gusto mo lang ng may pang magamit, pang takbo, pang running, pares lang yun eh. Takbo tsaka pang running. Yan, pang takbo, kaya pang lakad-lakad, so pwede pwede yan. Medyo hindi lang pantay ang kulay niya pero bagong-bago. So yan.
Ayun ang sticker.
Iwanan ko to dito tapos uh, i-post mo na lang kung sino nakakuha.
Sticker.
Sticker, wait lang. I-video mo muna kami setup.
Post ko to?
Oo, i-post mo. Ito yung lugar oh, dito. Makikita nyo yan. Yan. So, puntahan nyo dito. Yun. Di ba susop mo yung bangus mo?
Lalo na po eh.
Ah, ah nakain na.
Nasira na po.
<laughs> Bossing, ito yung pang basketball mo. Size forty-one, no?
Opo.
Size forty-one. May mga kasama ng sticker yan, boss. Ah, congratulations, bossing. Uuwi na tayo. Babalikan na lang natin yung bangos ni bossing. <laughs> Pag nakahuli si bossing, babalikan na lang natin. Okay. Diyan na lang natin i-video sa cellphone mo. Kaso, saang lugar? Oh, ba't na yung aking camera? Kaya kailangan nating bilisan. So, meron ako isang sapatos dito. Ito pa yung may yellow stain. Oh. Ayan.
Paano kita bibigyan, Dad?
Ayan, ganyan.
Oh.
So, kung hindi ka maselan at uh, gusto mo lang ng may pang magamit, pang takbo, pang running, pares lang yun, pang takbo tsaka pang running eh. Ayan, pang takbo, kaya pang lakad-lakad. So, pwedeng pwede yan. Mag, medyo hindi lang pantay ang kulay niya, pero bagong-bago. So, yan. Iwanan ko to dito, tapos uh, i-post mo na lang kung sino nakakuha. Yan.
Sticker.
Sticker, wait lang. Oh. Para dyan mo na lang i-upload. Diyan, kahit dyan na lang, para hindi tayo obvious na ano. Yan. So kung hindi ka maselan at gusto mo lang ng pang-running, pang-takbo, uh, pang-lakad-lakad, kuhanin mo tong sapatos na to. May yellow stain lang yan, magkaiba lang ng kulay pero pwede pwede yan. Iwanan ko na lang dito, kuhanin nyo na lang ha. Wait lang, tayo natin may lumagpas. Okay.
Kunin nyo na. Oo. Alam mo, parang, parang swerte yung ano, pagbibigay nung ano, maliit na, yung piso kahapon. Alam mo bakit? Kasi nagbigay tayo ng sapatos. Tapos may nakita ako dito, oh.
Na ano?
Ayan, oh. Parang binayaran pa rin tayo, oh, limang piso.
Ay, ang galing.
<laughs> Diba? May nakuha akong ano, bayad, limang piso, napulot ko lang dito. Galing, no? Ayan, oh. five pesos. So lumaki-laki na yung bayad natin.
Huwag mong gastusin yan, Dad.
Oh, 'di ba? Parang swerte, sabi ko sa inyo eh. Hindi naman mas- masamang maniwala sa swerte eh.